Mga idol at kabayan, breaking news! Mga mambabatas sa Pilipinas ang babagal. Mukhang naunahan pa ng Amerika. Amerika na ang kumilos. apatnapu't apat na mambabatas sa Amerika gumawa ng House Resolution para palakasin ang alyansa ng Amerika at Pilipinas. Kasama sa resolusyon ang mas maraming joint patrol ng U S at Philippine Forces sa West Philippine Sea. Ang U S House of the Representative Resolution Number eight three seven ay inaprubahan nitong ikadalawampu ng Nobyembre. Sa Amerika, Amerika posibleng mag-deploy ng mga sundalo sa West Philippine Sea bilang Task Force Sabina, Task Force Panata, Task Force Pag-asa bilang karagdagang suporta sa Pilipinas. Amerika, binago ang kanilang nuclear deterrent strategy. Pinakamalakas na nuclear bomb ng Amerika gagamitin na sa kalabang bansa kapag inatak nito ang mga kaalyado ng Estados Unidos. Matapos malaman ng China ang bagong hakbang ng Amerika sa nuclear, China natakot. Nanawagan ang China sa Amerika na bawasan o itigil na nito ang pagkakaroon ng nuclear weapon. China nagpapapatawa, paano magkakaroon ng nuclear disarmament ang Amerika kung pinaparami ng China, Russia at North Korea ang mga armas sa nuclear? Amerika kumilos na, inunahan pa ang mga mambabatas sa Pilipinas. U S Congress sa pangunguna ni Congressman Bobby Scott at James Moylan at suportado ng apatnapu't dalawa pang mga kongresista ay naghain ng House Resolution eight three seven sa Amerika. Ito ang U S Philippines Friendship Caucus. Ang resolusyong ito ay nakapokus una sa muling pagpatibay sa pangako ng Estados Unidos na ipatupad ang nineteen fifty-one U S Philippines Mutual Defense Treaty kung ang mga assets o ari-arian ng Pilipinas ay inatake sa West Philippine Sea. Pangalawa, ang resolusyon ay nanawagan din sa Estados Unidos at Pilipinas na simulan na ang magkasanib na pagpatrol sa West Philippine Sea. Pangatlo, ang House Resolution eight three seven ay tumututol sa mga pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Pang-apat, ang malugod na tinatanggap ang mabilis na pagpatupad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement upang matiyak na sumusunod ang Amerika sa mga pangako sa mga mamamayan ng Pilipinas at upang itaguyod ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific para sa lahat. Wow na wow! Parami ng parami ang mga mambabatas sa Amerika ngayon ang nagpapahayag ng kanilang suporta na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas, hindi sa China.
Thank you, Mister Speaker, and aloha and mabuhay. I join my friends from Guam, Mister Moylan, and from North Carolina, Miz Manning, and many colleagues in strong support of H R E S eight thirty-seven, reaffirming our country's enduring ties with the great Republic of the Philippines. The strength of the U S Philippines relationship endures on a foundation of shared heritage, history, and values. From Filipinos being the first documented Asian ethnic group in North America to the still growing population of Filipino Americans today, numbering over four point six million, now the third largest group of Asian descent in our country, to our mutual vibrant democracies and so much more. In my own Hawaii, I am the very proud representative for the congressional district with the highest number of Filipino Americans of any district in our country, some two hundred four thousand today. We in Hawaii understand from our own century-plus experience How Hawaii and our nation have greatly benefited from the significant contributions and accomplishments of our Filipino community. The U S Philippines relationship has perhaps never been as strong as it is today, and it is these people-to-people ties that are a foundation behind the security partnership outlined in the nineteen fifty-one U S Philippines Mutual Defense Treaty. It recognizes an attack in the Pacific on either of us would endanger the peace of both of us, and that we must act in concert to meet common dangers. This security relationship is critical today given continued aggression by the People's Republic of China in the South China Sea and elsewhere in the Indo-Pacific. This congressional reaffirmation comes on the heels of Secretary of Defense Austin's recent visit to Palawan, where he reaffirmed the ironclad U S commitment to the Philippines and reiterated that the U S Philippines Mutual Defense Treaty extends to both countries' armed forces, public vessels, and aircraft, including those of the Coast Guard, anywhere in the South China Sea. That is just one of many reasons why the reaffirmation of our relationship with the Philippines by this United States Congress, as well as this resolution does, is more important now than ever. I urge my colleagues to join me in supporting our critical U S Philippines relationship. Maraming salamat po and Dios ti agngina.
Matapos isiwalat ng Amerika ang tinatawag na U S Task Force Ayungin, ikinukonsidera naman ng Pilipinas ngayon ang posibleng paglagay pa ng iba pang mga sundalo ng Amerika on standby mode para sa iba pang mga lugar sa West Philippine Sea. Ayon sa ambasador ng Pilipinas sa Amerika, ikinukonsidera ng Department of National Defense ang nasabing mga opsyon sa kasalukuyan. Dagdag pa ni Ambassador Jose Manuel Beb Romualdez, ang paggawa ng nasabing task force ay bahagi ng Visiting Forces Agreement at Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, kaya walang dapat ireklamo ang China dahil ang ginagawa ng Pilipinas at Amerika ay lehitimo bilang magkaalyadong bansa. Sang-ayon ba kayo mga kabayan sa mga hakbang na tinatahak ng Pilipinas at Amerika? Sa ibang balita naman, matapos ang ginagawang provokasyon ng China at Russia, panahon na para baguhin at pagbutihin pa ng Amerika ang kanilang nuclear deterrent strategy. Inihayag ng U S Department of Defense na sinusubukan ng iba pang mga bansa na mayroong nuklear ang kakayahan at seguridad ng Amerika at mga kaalyado nito. Kaya napagpasyahan ng U S Department of Defense at National Nuclear Security Administration na punan ang anumang mga kakulangan o puwang sa mga kapabilidad ng Amerika. Ngayon, ngayon ikokonsidera ng Amerika ang paglunsad ng mga B sixty-one dash thirteen gravity bomb gamit ang mga eroplanong mandirigma ng Amerika at ang pagkakaroon ng mga nuclear weapon sa Ohio-class submarines ng Amerika. Ang B sixty-one thirteen gravity bomb ay ang pinakabagong bersyon ng B sixty-one nuclear bomb ng Amerika. Bakit ito ang tinatawag na pinakamalakas na nuclear bomb sa arsenal ng Amerika? twenty-one times na mas malakas ito kaysa ibinagsak na atomic bomb ng Amerika sa Hiroshima taong nineteen forty-five. Ito yung halimbawa ng sixteen kilotons kung saan ang nangyari sa Hiroshima. Ito naman yung fifty kilotons na pinsala na kayang idulot ng dating B sixty-one dash twelve nuclear bomb ng U S at ito naman ngayon ang pinsalang pwedeng gawin ng B sixty-one dash thirteen na merong puwersang three hundred sixty kilotons. Ang B sixty-one thirteen ay kayang ilunsad ng mga eroplano mandirigma ng Amerika tulad ng F fifteen E, F thirty-five, B twenty-one Raider at ng B fifty-two long-range bomber ng U S Air Force. Dahil sa ginawang adjustment ng Amerika nitong ikadalawamput isa ng Nobyembre taong kasalukuyan, sa isang nakakagulat na pahayag, China nagpakita ng takot. Nakiusap ang China sa Amerika na bawasan o wakasan na ng Amerika ang kanilang nuclear weapon. Paano naman babawasan o tatanggalin ng Amerika ang mga nuclear weapon nito kung ang Russia at China pati North Korea ay dinodoble nito ang kanilang mga armas sa nuklear? Patawa talaga itong China, mga kabayan.
美方官员的有关表态，反映出美国追求霸权、谋求绝对战略优势的陈旧思维。美方近年来持续升级三位一体的核力量，提升核武器在国家安全政策中的作用，与盟国强化核共享与延伸威慑安排，推进中导、反导的前沿部署，严重破坏全球的战略平衡与稳定，加剧了军事竞争与对抗，抬高了核风险。美方应切实履行核裁军特殊优先责任，进一步大幅实质削减核武器，为最终实现全面彻底核裁军创造条件，为减少战略风险、维护地区和平与稳定作出努力。
Laban Pinas.